Network News.
Limang individual arestado sa buy-bust operation sa Lucena City. Detalye ng balitang yan mula kay Idol Edgardo Maceda ng I F M Lucena.
R M N Live Report.
Nilansag ng pinagsanib na pwersa ng P D E A Quezon Provincial Office, P D E A Laguna, Coast Guard Station Southern Quezon at Philippine Coast Guard Intelligence Unit Southern Quezon ang isang drug den at naaresto ang limang suspect sa naganap na buy-bust operation ng alas kwatro disisais ng hapon itong Biyernes sa Purok three A, Barangay Dalahican, Lucena City. Nakumpiska ang tinatayang nasa labing isang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng seventy-four thousand eight hundred pesos plus buy-bust money at ilang paraphernalia. Kinilala ang mga nahuling suspect na sina alias Yen, forty-three anyos, may asawa, alias John, isang construction worker, Alex, fifty-three anyos, isang mekaniko, alias Bob, at isang magtitinda ng tuyo na si alias Lalaine, forty-three anyos. Maharap ang mga suspect sa paglabag sa R A ninety-one sixty-five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Kasama mo sa R M N Calabarzon and one oh six point three I F M Lucena, Idol Edgardo Maceda, TatakRMN.
R M N Network News.